May nakita ako kanina guys. At ito nahawakan ko. Dalawang koliglig. Ang lalaki ng mga koliglig guys. Yung player namin. Yan o. At ito yung koliglig guys. Yan. Ang lalaki. Nagtariki sila. Ayan o. Yun na. Hmm. Lumipad na yung isa. Paliparin natin to. Lalaki to eh. Babae yung lumipad. Laki. Hmm? Laki niya. Wala na.